Oo, support ako sa KyleDrea. Sila naman talaga bago magka-SethDrea, KyleDrea po ang nandyan eh. Eh, yun nga, happy ako na
Diretsahang sinabi ni Seth Fedelin kagabi sa event ng Urban Smile na suportado nito ang tambalan nina Kyle Echarri at Andrea Brillantes. Sa birthday event nga ng CEO ng Urban Smile na si Dr. RFD ay naimbitahan ng aktor na si Seth Fedelin. Sa pagkakataon na ito ay nagpuntahan ng ilang showbiz reporters para sa mga bigating bisita ng nasabing event. Dito na rin natanong si Seth Fedelin kung ano ang opinyon nito sa pagbabalik tambalan ng kanyang dating partner na si Andrea Brillantes at ng aktor na si Kyle Echarri. Ayon kay Seth, nag-uusap-usap kami kapag nagkakasalubong kami sa ABS. Support po ako sa KyleDrea. Sila naman po kasi talaga ang nauna bago magka-SethDrea. Yun nga po, happy ako na sila ang mag-pair kesa sa iba ang maka-pair ni Kyle. Iba ang makapartner ni Blythe, mas better na silang dalawa talaga. Natanong din si Seth kung ano ang payo nito kay Andrea Brillantes dahil kagagaling lang nito sa matinding breakup. Sagot ni Seth Fedelin, syempre hindi ko alam yung buong kwento, kaya hindi ako magsasalita ng patapos. Pero sana mahanap niya yung lalaki na magpapasaya sa kanya. Sinabi ni Seth Fedelin na kinumusta nito si Andrea bilang kaibigan noong kaputukan ng issue sa ex-boyfriend nito na si Ricci Rivero. Samantala, maraming KyleDrea fans ang natuwa sa naging opinyon ni Seth Fedelin sa kanilang mga idolo. Anila ay makikita mo kay Seth Fedelin na walang bitterness o paninira na maririnig sa sagot ni Seth. Para naman sa FranSeth fans ay ramdam na ramdam nila na sobrang saya at kontento na ni Seth Fedelin kaya wala itong oras para sakyan ang ilang issue na binabato sa kanila ni Francine Diaz. Sa kabilang banda, dahil sa pahayag na ito ni Seth Fedelin ay umaasa ang Gold Squad fans na muling magsama-sama sina Andrea Brillantes, Francine Diaz, Seth Fedelin, Kyle Echarri sa isang proyekto. Hiling nila na sana ay sumugal ang ABS-CBN na pagsamasamahin muli ang apat.